Ayaw, apila lagi daw na.
Ano pala mo rin ha? Hi, Ma.
Hello.
Yay! Nangko! Hi, guys.
Ang unsa day mo? <laughs> Ha?
Oh, nagbalita lang balita.
Da, mga bakasyonista, oh.
Kuyawan ko sa mga bag. Sa mga tagpo ah.
Oy, nalagi ka, Beng.
Libang na siya ba? Wala yung isa lang.
Sulod, Beng.
Si Bibi. Daw, Beng. Libang ka?
Malita pa sila.
Wala man.
Ano mo ang sudan, oh? Na-deform na kay gipanggutom na ning akong mga customer.
Naman, ni mo, madam.
Oh, mga customer na ko, oh, gagmayng tao.
Ah, isang customer na hurot na iyahan no.
Tayo sa Sen! Nay! Oh, ito na.
Alam mo ba? Mahal mo na! Wala tayong magagawa, mahal mo na! Eh, makadan! Eh, eh, makadan! Eh, makadan! Eh, eh, makadan! Eh, chicken, banana! Chicken, banana! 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 Chicken, banana! Chicken, banana! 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 Banana!
Surprise nila si Jake, guys. Nasa sila dire, oh. Patay nilang suga.
Ah!
Happy
Happy birthday, Ted.
Napakong pa jud siya.
Palpak, palpak.
Okay, pansit ang sudan para long life to the police.
Adik siya.
Unggoy, nanghingoto man ni sila dire. <laughs> Mga unggoys. Knock out na ang isa kagamay. Nanay, oh. Ang singer, oh. Si Kuya, oh. <laughs> Hi guys, asa sila mama? Ay, wala day dire. Pa. Hi. Ay, mag-pray na ta.
Ay, dili.
Di na, di na. Bago ka na uli be, as mama ah. Hi, ma.
Sinira ra biya.
1, 2, 3. BBM! Sa BBM, ay, bailay yung kaon. Tama mga bebe na. Oh, otong may bebe na. Otong. Otong mga bebe na.